Hey guys! Welcome back to our YouTube channel. Pupunta kami ng Tari. Pupunta kami kina Julie kasi kukunin ko yung pinadala ko kay Judy nung umuwi siya ng Pinas. Ano, vitamins ni Asher at tiki-tiki ni Tonton. Ayan, so pupunta tayo doon para kunin kasi pumunta siya ng Bharatpur nung nakaraan, hindi ako nakasama. Gawa nga ng may sakit si Asis at saka itong tuktok, kailangan i-renew yung mga papel. So hindi pwede ang tuktok pang ano, pang Bharatpur. Hanggang village village lang kami. So kaya kay Julie na lang natin siya sunduin kasi dinala niya na nung pumunta siya dito. So see you! Ayan, nandito na tayo. Papasok na tayo kina Julie. Malapit lang sila sa highway. Sina Josebel ang medyo malayo sa highway. Look, oh, they have grapes here. Walang grapes kasi sa Parsa. Ayan. Ito yung papasok kina Julie. Ha? You make pip pip. Ah, the baby. Nandyan ang sister-in-law niya kasi bagong panganak. Ayan ang bahay nila. Oh. Ito ang bahay nila. Ayan. Hi guys! At nandito na kami sa bahay at eto na yung pinadala ko kay Judy galing Pilipinas. Siyempre, nagpabili ako sa kanya <laughs> ng So-en na panty. Yung panty ko dito, bikini. Ngayon, dahil sa tahi ko, hindi ko siya masuot kasi parang nangingilo yung sugat ko. Pag nasuot ko, medyo sumasakit siya. At ang pinaka-importante ay vitamins ng mga bata. So, eto, nagpabili na ako ng dalawa, tiki-tiki para kay Tonton. At ascorbic acid naman na para kay Asher. Ascorbic, wala kasing ganito sa atin. Ay, wala kasing ganito dito sa amin, guys. Malaki, malaki pala to, oh. Yan. Meron dito yung Lysovet. Ganyan yung mga ano nila. So, at ang Magic Sarap. <laughs> Ang hindi nawawalang Magic Sarap. Ayan, bali dalawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, dalawang ano, dalawang pakete na Magic Sarap. Yan.
At may kasamang chocolate. <laughs> Asher, ah, from Tita Judy. Yan, thank you, Judes. You have, at saka nagbigay siya ng gulaman.
I have chocolate.
At eto, binigyan niya ako ng ano, From Tita Judy, binigyan niya ako ng dilis.
I have chocolate.
Ang sarap ano. Halo sa gulay. Eto ang dilis na masarap. Oh, yung ganyan. Ang dilis dito napakaliliit. Hi, thank you, Judy, sa dilis. At dito, thank you. At thank you sa pagdala sa vitamins ng mga bata. Yan. At mabibigyan ko na si Asher ng vitamins. Wala kasing ascorbic dito. Ah, ewan ba? Pero may mga iba naman kasi, kagaya ng Lysovet, Happens. Pero hindi, yung Happens na ibinigay ng doktor, hindi hiyang si Asher doon. Hindi ko alam kung bakit. Hindi siya hiyang. Pero si Tonton, hiyang siya sa tiki-tiki kasi una kong ibinigay sa kanya, tiki-tiki, yung galing kay Mimi. Tiki-tiki talaga. Hi guys! So ito na yung binake natin o kahapon. So meron kaming ipapartner ni Asher sa aming milk today. Ayun yung peanut-peanut niya. O, masarap siya. Hindi nga lang siya masyadong matamis kasi nga wala akong asukal kahapon. <laughs> Kung ano lang natira, yun lang. At saka, okay na din kaysa masyadong matamis. At nakalimutan ko naglagay ng ano, ng vanilla. Ayan, umaambon na naman. Maambon na naman dito sa amin. Kinain ko na yung dalawa kahapon. Sabi ko, itabi ko para may pagkain kami ngayon kasi nga hindi kami bumili ng tinapay kahapon. So, ayan, gatas-gatas tayo, guys. Hi, guys. So, ayan, kaalis lang ni Asher. At ako ay magluluto ng aking ulam. Akala ko ayaw ni Asis yung sardinas na may patola na niluto ko nung, when did we eat that one? Yesterday? Ay no, nung isang araw. Patola na may sardinas, akala ko ayaw niya kasi nung tinanong ko siya, sabi niya, Gumanon siya. Abay, nung naluto eh, kumain naman, nag-ulam naman. So, ngayon ulam natin ay mushroom ulit, button mushroom, at saka talbos ng patola. <laughs> Paghahaluin ko to. Talbos ng patola, at saka yung patola na nahanap ko doon, at saka yung bulaklak niya, ayan, aabrawin ko. At saka may isa ako dito bulaklak ng kalabasa.
So, ito yung lulutuin ko ngayon na agahan, ay, agahan tanghalian namin. Tamang-tama, nakaalis na rin naman si Asher. At nakatulog na si Tonton. Ayun si Tonton, nasa loob. Pinaliguan ko sila pareho. Isinunod ko siya kay Asher kanina kasi nagmumuryot na. Halatang inaantok na. Kaya minadali ko na rin siyang pinaliguan. So, ay, medyo makulimlim dito sa amin pero mabanas pa din. Sina Tol Baba, hindi tuloy sila makapag-harvest. Kasi naulan. Kasi kapag nag-harvest sila, yung dito sa tapat namin, pag nag-harvest sila ganyan na naulan, mabubulok yung palay. Sayang. Kaya hindi sila makapagpatuloy ng harvest kasi nga, ang kulimlim, mukhang nag-aambon-ambon. Parang yung nangyari yung ipinakita ko na palay doon nung naglalakad tayo. Hinarvest nila, nag-ulan. Grabe, nabulok yung palay. Parang konti lang yung na-harvest nila. Sayang talaga. Yung trinesher nila, dumikit lahat sa thresher. Kasi nga basa. Kailangan talaga tuyo. Kaya itinigil nila yung pag-harvest dito sa ano, tabi namin. Saka si Asi, di ko alam anong balak niya dito sa palay namin. Ano na sila, maha-harvest na rin. For harvest na rin siya kasi nag-color brown na lahat ng kanyang bunga. So, kailangan ng ma-harvest. So, ihalo ko na to dito. Tingnan. <laughs> May nakita. Kinuha ko na. Kinuha ko na sila lahat. Kasi baka mabulok, sayang. At saka, dadaanan yan ng traktor. Sabi ko kay Asis, pag dumaan yung traktor, i-safe niya yung dalawang kalabasa na malalaki. Sasabihin sa traktor na dahan-dahan, na huwag daanan yung bunga, kahit yung bunga lang ang matira para mahinog sa puno. Yun din ang sabi ni Ama. Sabihan yung traktor na ano, na huwag daanan yung kalabasa. Kasi sayang, ang lalaki na nila. Ang bilis lumaki. Sayang eh, pahihinugin ko yan. Papakain ko kay Tonton. Ba, kaysa bibili, mahal, magkano ang bayad nung ano, magkano ang bayad nung isang slice na ganyan? Mahal din ah, lalo ngayon na wala masyadong gulay, mahal ang gulay ngayon. Yung pabili-bili nga lang ni Asis na paisa-isa minsan eh, umaabot na ng 300, ilang piraso lang yung nabibili.
Pero kapag ngayon magdi-December at magtataniman ng palay, kagaya ng carrots, radish, alo, ayan, magiging mura na naman ang gulay pagdating yan hanggang January. Mura na naman ang gulay, lalo cauliflower. Naku, bagsak presyo ang cauliflower, 105 kilo, sabi nila. Pagdating sa cauliflower, bagsak presyo na sila, ganyan. Pati cabbage, bagsak presyo ang mga ano ng cabbage, carrots pagdating ng winter, lalo sa anihan ng winter.
This is fresh, mommy. This one is fresh.
Oo. Bagsak presyo sila, pero pagdating ng ano na, nako, may time talaga na mahal ang gulay dito sa amin. 120 per kilo, sabi nila yung sa sitaw minsan. Tignan mo na lang yung carrots na binili ko guys, 3 piraso, 70. Mahal. So ayan, magluluto muna ako guys para matapos na tayo sa pagluluto at isusunod naman natin ang ating paglilinis sa bahay. Bali, nakapagligpit-ligpit na. Vacuum na lang at saka mop ang gagawin. Nakapagligpit-ligpit na rin naman. Tapos naglaba ulit ng bedsheet si Asis. Kasi nga nagkasakit si Asis. So kailangan niyang labhan yung kanyang kailangan niyang labhan yung bedsheet at saka yung cover nitong couch kailangan labhan kasi medyo maalikabok na rin. So, oh, diba? May inabraw na naman tayo. <laughs> Ulam ngayong araw. So, ayan guys, nagsimula na tayong magluto. Bali, inabraw ang lulutuin ko pero pagisa, hindi yung magpapakulo ng tubig. Kumbaga sa atin kasi ay normal kapag inabraw, lalo sa Ilocano ay nagpapakulo ng tubig. Pag kumulo yung tubig, naglagay ng sibuyas, kamatis, at kung ano-ano pa. Pero yung gagawin ko ay pagisa naman. At wala kaming kamatis, kaya hindi ako maglalagay ng kamatis. Kaya, kagaya nakita nyo guys, naglagay na ako ng bawang, sibuyas. Tapos isinunod ko na rin yung ating mushroom. So gisa-gisa lang natin ng konti hanggang sa medyo maluto ng konti lang yung mushroom. At saka ilalagay na natin yung ating patola at saka okra. Wala din akong talong kasi yung talong namin sa harapan, hinarvest ko na yung bunga nung nakaraan. So yan lang. And syempre maglagay na rin tayo ng seasonings. Ang seasonings namin dito madalas ay salt, pepper, and turmeric. Pero kung gusto mo ng masala, pwede rin ang masala kahit kapiranggot lang kung gusto mong medyo malasa. At dahil nga meron ako ditong Magic Sarap na pinadala ko, inorder ko galing Pinas. So maglalagay tayo ng kapiranggot lang. Bali unti-unting paggamit natin ng Magic Sarap kasi wala kaming mabibilhan talaga dito. Then gisa-gisa ng konti at syempre maglagay tayo ng konting tubig.
At saka pag kumulo na, ayan, halo-halo ng konti. Kung nakita nyo guys, dinagdagan ko ng tubig kasi konti lang. At dahil luto na rin yung ating okra, ayan, lagay na rin natin yung talbos. So, ang pagluto ng talbos, half cook lang din yan. O, di ba? Ganyan lang yung inabraw ko guys. <laughs> So, ito na. Luto na siya guys. Ayan. So, ayan, at maglilinis na ako. Maglilinis na kami dito sa bahay since natapos na rin ako sa aking pagluluto. At yun lang yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching everyone, and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.